Balitang Pulis Gapo.
Isang mapagpalang Huwebes, Olongapo, and thank God it's Thursday. Today po is March 13, 2025. Kami po ang inyong makakasama para magbigay ng komprehensibong detalye patungkol sa mga programs and activities na isinasagawa ng inyong kapulisan dito sa mahal nating lungsod, ang lungsod ng Olongapo. Ako po si Police Lieutenant Mary Ann Sadaba, ang Public Information Officer ng Olongapo City Police Office.
At ako naman po si Police Master Sergeant Jason Argonillo, ang Public Information Section PNCO. Samahan niyo po kami sa loob ng kalahating oras para sa ating unang araw ng ating edisyon sa ating programa upang ihatid ang mga mahalagang kaganapan at impormasyon mula sa Olongapo City Police Office sa loob po ng ating lungsod. Ito ang Balitang Pulis Gapo!
Balitang Pulis Gapo. Siyempre dito lamang po yan sa 97.5 DWOK FM, ito ang radyo ko.
At sa pagpapatuloy ang mga kaganapan na may kaugnayan sa pagpapatupad ng ating peace and order sa ating lungsod, sa pamamagitan po ng aming PNP activities, sa ilalim po yan ng pamumuno ng aming City Director, Police Colonel Charlie D. Umayam, at sa pagpapatuloy sa pagsasakatuparan ng gampanin na tutugon sa ating mga kababayang Olongapeño. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka!
At ang lahat ng yan ay patuloy naming ipatutupad sa ilalim ng pamumuno ng ating Chief PNP Police General Rommel Francisco Marbil na may layuning mapagtibay ang ating magandang ugnayan sa ating komunidad kasama ang Police Regional Office 3 sa pamumuno ng ating Regional Director Police Brigadier General Jean Fajardo, kaakibat ang ating mga partner agencies upang maabot ang ating mga kababayan. At sa pagpapatuloy, ang datos ng ating anti-illegal drug operations mula March 3 hanggang March 9, 2025. Sa kabuuan, ang Olongapo City Police Office sa pamumuno ng ating City Director Police Colonel Charlie D. Umayam ay nakapagtala ng 22 total arrested mula sa magkakaibang anti-criminality accomplishment. Kasama na dito ang matagumpay na naisagawa na 11 anti-illegal drug operations na nagresulta sa pagkakaaresto ng 9 drug personalities. At pagkakakumpiska din ng 7.1 grams ng shabu at 7.3 grams ng marijuana na may kabuuang standard drug price na 52,677 pesos. Kaugnay dito, matagumpay na naaresto ng mga tauhan ng Drug Enforcement Unit ng Police Station 5 ang isang alias Ian sa may Mercurio Street, Barangay Santa Rita, lungsod ng Olongapo noong March 9 taong kasalukuyan. Nakumpiska sa sospek ang apat na piraso ng sachet na hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na 3.82 grams at may standard drug price value na 76 pesos. At sa kasalukuyan, nasa pangangalaga ng nasabing tanggapan ng sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 or the Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Ayon sa ating City Director, ang operasyong ito ay kumakatawan sa mabisa at epektibong paghahanda ng kapulisan sa nalalapit na halalan para sa pagpapanatili ng kapayapaan sa loob ng lungsod ng Olongapo.
Samantala, para naman po sa ating accomplishment on wanted person, 10 wanted person po ang matagumpay na naaresto ng Olongapo City Police Office. Kabilang na po dyan ang pagkakahuli ng tatlong most wanted mula sa magkakahiwalay na ikinasang manhunt operations. Isang alias Ayi ang nadakip sa ikinasang manhunt operation ng Police Station 1 noong March 3 na inisyu ng Regional Trial Court Branch 75 dito sa lungsod ng Olongapo dahil po yan sa kasong rape in relation to Republic Act 7610, qualified rape to a minor under Revised Penal Code as amended by the Republic Act 11648 and in relation to Republic Act 9346 and Republic Act 8369, Act of Lasciviousness under the Article 336 of the Revised Penal Code in relation to Section 5 ng Republic Act 7610 na wala pong nirerekomendang piyansa dahil po sa 2 counts qualified rape na may meron naman po siyang piyansa na 200,000 pesos for the acts of lasciviousness na wala rin pong nirerekomendang piyansa. Isang alias JR naman po ang naaresto na sa ikinasang manhunt operations ng Police Station 6 noong March 7 na inisyu po ng Regional Trial Court Branch 12 dahil po sa kasong rape under the Article 266 ng Revised Penal Code as amended by the Republic Act 8353 and the lasciviousness conduct under Section 5 ng Republic Act 7610 na walang nire-rekomendang piyansa. At isang alias AJ naman po ang naresto sa ikinasang manhunt operation naman po ng Police Station 5 noong March 7 din sa may Santa Rita, Olongapo City dahil po sa kasong rape under the Article 266 ng paragraph 1A ng Revised Penal Code dahil po sa kasong rape under the Article 266 ng Revised Penal Code at wala rin pong nirekomendang piyansa. Ihaharap po ang mga nadakip na akusado sa may City Prosecution Office para po sa legal na paglilitis.
Para naman sa ating campaign against loose firearms, 8 firearms ang under custody ng Olongapo City Police Office dahil sa pagpapaigting ng kampanya kontra loose firearms. 6 dito ay nakadeposito dahil ito sa under safekeeping. Isa namang Armscor revolver na pagmamayari ng isang security ang sinurrender sa tanggapan ng Police Station 5 noong March 9 taong kasalukuyan at isang improvised pistol na may 5 pirasong 5.56mm ammunition mula sa naarestong drug personality ang nakumpiska sa kanyang pag-iingat o actual possession ng Police Station 1 mula sa kanilang Ikinasang buy-bust operation, syempre sa pamumuno po yan ng ating Police Major Jonard Guevara, ang station commander ng Police Station 1, noong March 7 sa may Purok 6, Barangay Kalaklan, Lungsod ng Olongapo.
At para naman po sa ating community engagement, ang Olongapo City Police Office po ay nagsagawa ng school visitation and lecture sa Istapinac Senior High School bilang bahagi po ng National Drug Education Program or NDEP sa pamamagitan po ng aming Pulis Gapo Bisita Turo Activity. Ang nasabing programa ay may temang Barkada kontra Droga, kung saan po layunin po nitong maitaas ang kamalayan ng bawat estudyante patungkol po sa masamang naidudulot ng illegal na droga, mga batas na ipinapatupad sa ating bansa upang protektahan po ang ating mamamayang Pilipino, lalong-lalo na po ang mga kabataan. Sa pamamagitan po ng pagtuturo ng mga kabataan at komunidad sa paaralan, na itataguyod po natin ng isang mas ligtas, mas protektadong kapaligiran para sa lahat. Maraming maraming salamat po sa pamunuan po ng Istapinac Senior High School sa oportunidad na inyong ibinigay sa amin bilang Barkada Kontra Droga.
At ngayon nga partner, ang ating mga kasamang kapulisan ay nasa Olongapo City National High School naman, ano? Maliban dyan, partner, ang Olongapo City Police Office ay nakiisa sa kick-off parade para sa National Women's Month celebration for the calendar year 2025 kahapon, March 12. Nagsimula ang parade mula sa SM Downtown na nagtapos sa Marikit Park, suot syempre ang aming mga Wana t-shirt. Nakasama rin natin ang iba't ibang government agencies, NGOs at private individuals. Layunin po ng aktibidad na ito na itaas ang kamalayan ng bawat kababaihan sa bawat sektor ng ating lipunan dahil sa kanilang lakas, tapang at kontribusyon. Babae sa lahat ng sektor aangat sa ang bukas sa bagong Pilipinas. At yan po ang ilan sa accomplishment on community engagement activities at intensified information operation na isinagawa po ng inyong Pulis Gapo.
Siyempre ma'am, ano, ang lahat po ng mga yan ay na aktibidad po na isinagawa ng Olongapo City Police Office ay bahagi po ng aming adhikain na isulong ang mga programa ng PNP sa pamamagitan po ng Community Affairs and Development. Kaya naman po hinihikayat namin ang lahat na makiisa upang mas lalo po nating mailapit sa ating mga kababayang Olongapeño ang serbisyo publiko ng Pulis Gapo.
Ayan, narito naman ang ilan sa ating cybercrime trend safety tips, partner.
Ayan, ang Olongapo City po ay patuloy na, Olongapo City Police Office ay patuloy po sa pagsasagawa ng ating mga advisory tungkol po sa mga trend ng cybercrime na tumutukoy po sa pagkilos na at pagbibigay ng mga opisyal na babala, pag-update at patnubay tungkol po sa panibagong mapag-unlad ng mga aktibidad sa ating mga cybercrime. Ayan, di bale, magbabalik po tayo. Magbabalik po ang Pulis Gapo pagkatapos po ng mga ilang paalala. Manatiling nakatutok sa ating himpilan dito lamang po sa 97.5
Balitang Pulis Gapo.
Ayan, muli po nagbabalik ang inyong Balitang Pulis Gapo. Siyempre dito lamang yan sa 97.5 DWOK FM. Ito ang radyo ko.
Narito naman ang ilan sa ating mga cybercrime trends, safety tips para naman po sa ating mga ka-DWOK na talaga naman pong kapaki-pakinabang. Ang Olongapo City Police Office ay patuloy po sa pagsasagawa ng ating mga advisory tungkol po sa mga trend ng cybercrime na tumutukoy sa pagkilos ng pagbibigay ng mga opisyal na babala, pag-update o patnubay tungkol po sa panibagong mga pag-unlad sa mga aktibidad sa cybercrime. Ang mga advisories na ito ay naglalayong ipaalam sa ating mga individual, organisasyon o pangkalahatang publiko tungkol po sa mga umuusbong na banta, taktika at pamamaraan na ginagamit ng mga cybercriminals. Ang layunin po nito ay upang matulungan ang ating mga publiko na makilala at maunawaan ang mga potensyal na panganib upang maaari silang gumawa ng mga preventive o hakbang upang maprotektahan po ang kanilang mga data system at online na security. Ito ay tungkol sa pamamahagi ng mga mahalagang impormasyon upang mataas ang kamalayan at maibsan ang epekto ng cybercrimes. Safety tips online, hindi laging ligtas ang internet, maging responsable sa paggamit nito at magsilbing good role model sa kapwa social media users. Number 1, yes ma'am?
Siyempre, una na nga dyan, partner, ano, huwag maging TMI. Ano iba ibig sabihin na maging TMI, ano? Huwag po tayong magbigay ng mga too much information.
Yes.
Yan, maaaring gamitin po ng mga stalker ang identity at identity thief, mga identity theft, no, ng inyong mga private information gaya po ng complete address, current location at exact birthday. Tandaan po, iset po sa private mode o friends only ang ating mga account.
Siyempre, pangalawa dyan, mag-ingat po sa mga friend request. Yan, di ba ma'am? Madalas yan, no? Huwag basta-basta mag-post at mag-send ng mga pribadong photos o videos ng kung kani-kanino. Kung kani-kanino. Ayan, i-report at i-block ang mga harasser o nanghihingi o nagpapadala ng mga nudes, mga malaswa at violent content. Huwag makipag-chat, lalong-lalo na sa mga strangers online. Maaari silang gumamit ng mga fake profile para lokohin ka. Tandaan, huwag i-accept ang friend request mula sa mga hindi mo kilala at sa mga nagpapakilala pero iba yung kanilang ginagamit ng mga profile picture. Ayan.
At syempre kasama din dyan mga kababayan, ano, mga taga-Olongapo, mga Olongapeño nating kaibigan, think before you click. Lagi po nating sinasabi to, no po, no, wag po tayong magpalaganap ng mga fake news. Siguraduhin po natin na yung mga bini-verify po natin yung mga information na sinishare natin. Syempre, sinusuportahan po, lalong-lalo na po yung mga sumusuporta sa mga sexual harassment, discrimination at bullying. Iwasan po nating mag-share ng mga content na ganun po. Pwedeng i-report ang mga ito bilang inappropriate content. Ugaliin din po natin mga ka-Olongapeño, no, na i-research po muna nating mabuti at siguraduhin po na yung isi-share po natin ay legitimate po yung mga sources natin. Tandaan po natin, once it's online, mahirap na pong burahin at bawiin ang ating mga na-post.
Pang-apat natin dyan, protektahan ang ating password. Pagkatapos gumamit ng ating email, Facebook o anumang social media platform, siguraduhin po mag-log out, mag-sign out para hindi po ma-access ng ibang tao. Huwag isave ang password sa devices na hindi sa iyo. Halimbawa, humiram ka lang. Ayan. At yes, at huwag po itong ibibigay kahit kanino.
Naki-open, ano?
Tandaan, mag-ingat po sa pag-click ng kung ano-anong links para po hindi mabiktima ng phishing, virus o mga online scam.
At yan po ang ating mga safety tips, ano, para po sa araw na ito.
Mahalaga rin po na malaman natin ang mga hotline numbers ng inyong barangay, ng inyong police stations. Kaya naman po, naito na po ang aming mga hotline numbers.
Para naman sa Olongapo City Cyber Response Team, kung saan po pwede po kayong mag-complain, mag-lodge ng complaint, lalong-lalo na po pag mayroon po tayong na-receive ng mga information, pananakot o anuman po yung mga sa klase ng pambubulya, no, online, po pwede po tayong kumontak sa 0908-598-5664, 0908-590-5664.
Yes, ma'am. At para naman po sa ating Olongapo City Police Office Headquarters, ito po ang aming hotline number, 0998-598-5546. Ayan.
Meron din po tayong Mobile Force Company. Po pwede po silang makontak sa 0920-415-4070.
Para naman po sa ating Police Station 1 na nakakasakop po sa may Barangay Kalaklan, Barangay West Bajac-Bajac, East Bajac-Bajac, ito po ang kanilang hotline number, 0998-598-5547.
At para naman po sa Police Station 2 na sumasakop sa Barangay West, Barangay New Banicain, New Kababae, New Ilalim at West Tapinac, ang kanila pong hotline number ay 0998-598-5549.
At sa may Police Station 3 naman po, sa may Magsaysay, ano, ito po ang kanilang nasasakupang barangay, ang New Asinan, Pag-asa, New Kalalaki at East Tapinac, ito po ang kanilang hotline number, 0998-598-5561.
At sa Police Station 4 naman na sumasakop sa Barangay Old Cabalan at New Cabalan, ang kanila pong hotline number ay 998-598-5563. At para naman sa Police Station 5 na sumasakop sa Barangay Mabayuan, Gordon Heights at Santa Rita, ang kanila pong mobile number ay 0998-598-5567.
Para naman po sa ating Police Station 6 na nakakasakop po sa may Barangay Barreto, ito po ang kanilang hotline number 0998-598-5569. And also, para naman po sa aming social media account, please follow our Facebook page at PulisGapoDisiplinado.
Ayan, paki-like and share na lang po, no? Pag-comment po tayo sa ating mga FB Live, sa ating mga FB account. Ganon din po sa Olongapo City Police. Na dyan nyo po makikita ang aming mga accomplishments and mga activities na isinasagawa po ng inyong kapulisan. Meron din po tayong YouTube account, ano, ang Olongapo City Police Office.
At nais din po namin i-promote ang Sumbong Nyo, Aksyon Agad tuwing Lunes po yan hanggang Biyernes 12:30 to 1:30 PM. Ganon din po ang programang Alagad ng Batas tuwing Biyernes po yan ng gabi at ang Police News Network Facebook page. At yan po ang aming mga hatid ng mga halagang impormasyon mula po sa Olongapo City Police Office. Maraming salamat po sa oras na inyong pakikinig para po sa aming programa ngayong umaga. First time natin, ma'am, first day. Ayan, ito po ang inyong Pulis Gapo, Police Master Sergeant Jason Argonillo.
Ayan, syempre, gusto din natin mapasalamatan, syempre, kasama natin sina DJ Claire, DJ Miko.
Yes.
Syempre, nagpapasalamat din tayo kay Ma'am Amelia Jane Gordon, ano, sa pagbibigay sa atin ng pagkakataon. Ganon din, syempre, na naging daan para makapasok tayo sa DWOK.
Yes.
No, ito ang radyo ko, si Pastor Erwin Cabalang. Maraming maraming salamat.
Ayan.
At syempre kay Sir, kasama natin dito. Hello, Sir. Ano pangalan ni Sir? Sir Mel. <laughs> Ayan.
Ayan, Sir Mel, magandang umaga.
Ayan. Muli po sa pamunuan ng Olongapo City Police Office, sa ngalan ng aming City Director Police Colonel Charlie D. Umayam, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta sa amin para maitaguyod po namin ang aming layuning protektahan at pagsilbihan ng aming mga kababayan. Muli po, ako po si Police Lieutenant Mary Ann Sadaba. Magsama-sama po tayong muli sa susunod na linggo upang makinig sa ating mga programa tuwing Huwebes ng umaga. Dito lamang yan sa 97.5 DWOK FM. Ito ang radyo ko. Muli po, ito po ang Balitang Pulis Gapo.